Napakasarap magbiyahe kung wala kang anxiety. Walang panic attack, walang takot, walang negative thoughts. Yung na-enjoy mo lang yung pag-travel mo. At higit sa lahat, na-enjoy mo yung magagandang views na madadaanan mo. Ikaw, isa ka rin ba sa mga hindi nakakabiyahe? Takot lumabas? Laging nagpapanik? Laging dala ang mga pamahid? Kasi natatakot, nininerbyos. Sa bagay, pag may anxiety ka, hindi mo naman yan gusto. Hindi mo yan sinasadya. Kasi nga, symptoms yan ng anxiety disorder. Ano bang gagawin mo, lalong-lalo na matagal mo na yang nararamdaman? Huwag mo nang tiisin yan. Kasi, kung tinitiis mo lang, hanggang kailan? Hindi mo deserve yung ganyang buhay. Deserve mo rin guminhawa. Magpa-check na, lumapit sa doktor. Doktor na expert sa mga nararamdaman mo. Sa isang psychiatrist. Sila yung tamang doktor para sa nararamdaman mo na magbibigay ng tamang payo at tamang gamot na para sa iyo.